Magandang magandang araw, mga kaparehas. Narito po tayo sa pamahalaang barangay ng Barangay Lapnit, San Ildefonso, Bulacan, na kung saan ito po ang kanilang magandang pamahalaang barangay, mga kaparehas. Ang inyong nakikita po na yan, ang nasasakupan po ng Barangay Lapnit, San Ildefonso, Bulacan. O ang kanilang pamahalaang barangay po, mga kaparehas, sa pangunguna ng ating butihin at mabait na kapitan, si Kapitan Gerardo Jerry Samson, ang ating butihing naglilingkod dito po sa Barangay Lapnit, San Ildefonso, Bulacan. Kasama po ang mga kawani natin o mga barangay kagawad dito po. Na sadyang sabi, ayon nga po kay Kap, ay talagang pagkakaisa, paglilingkod ang ating gagawin sa Barangay Lapnit. Magandang araw po, mga kaparehas. Ito po ang inyong natatanaw na yan ay ang Barangay Lapnit, San Ildefonso, Bulacan, na kung saan ay narito po ang kanilang covered court at ang kanilang magandang barangay hall. Ayan po, mga kaparehas. Ingat-ingat po tayo palagi, mga kaparehas. God bless us all. Mabuhay po ang Barangay Lapnit, lalo na po ang kanilang butihing punong barangay at sadyang napakabait. Wow, mga kaparehas, ingat-ingat po tayo. Lahat ng ating mga barangay worker at lahat po ng ating mga nagsiservisyo dito, lahat na po sa ating mga lahat ng barangay kawani. Ayan po, mga kaparehas.